Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyong lahat, tanghali sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon po lamang nakatuklas na aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe button. Pakipindot na rin ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod pong video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual na panggamot at mga orasyon na dito lamang po matutuklas sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan lang po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan ang panatiling pakumbaba sa isa't isa at magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag kayong makalimot tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. Ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa na hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon lahat po ay, ang isi-share ko po sa inyo, ibabahagi po ay magagamit po nyo sa kung yung kinulam po, ito po ay orasyon pangtumba sa taong kinulam, pangkumbate ito, ang ng Pangasinan. Ito ay napakalakas po, big level po ito. Ang kung nagdidebosyon na po kayo o may poder na po kayo, ito ay gagamitin po nyo. Pag halimbawa may ginamot po kayong kinulam, itusok nyo lang po ito parteng tapat ng puso at ito'y unti-unting mamamatay.
Ang proseso po nito ay magdasal po ng bago kayo gumamit po na nito ay magpoder muna, magdasal po ng Ama Namin, Luwalhati, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, magpoder po kayo at isunod po yung orasyon na ito. Ito ay napakalakas pong orasyon ito na pangtumba. Pag tinuro, itinusok mo sa parteng tapat ng puso, ito ay unti-unting mamamatay ang gumawa at gumagambala sa mga nangkulam, sa pasyente niyo po yun. Napakalakas po ito. Ang orasyon po ito ay Ujo Gox Uyo Ut Yu Lux I Ju U. Tatlong beses po usalin po yan. Ujo Gox U Ujo Ut U Lux I Ju U. Ito yung napakalakas po na tapos po sa intuturo at itusok po sa parteng tapat ng puso, unti-unting mamatay ang mangkukulam. Sana po pakaingatan po ito at huwag pong gamitin sa kasamaan. Ituturo ko po sa inyo para malaman po niyo kung may marunong po na kami manggamot o yun yung mga nanggagamot na po. Ito ay magagamit po niyo ito. Ihip po lamang sa ituturo at itusok sa parteng tapat ng puso at ito'y unti-unting mamamatay. Sana po kung gusto niyo po magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa baba. At shoutout po pala kay Berlinde Palisok at kay Bike Tayo Kabayan. At shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po naintindihan niyo po yung aking binabahagi, mga orasyon. Pakaingatan po lamang at huwag ipagyabang. Maraming maraming salamat po at panatili pong magmahalan, magkumbaba, magtulong, magbigayan. At higit sa lahat, huwag makalimot magdasal sa araw-araw. At palagi po tayong gagabay ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At panatilihin pong magkumbaba sa isa't isa. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po. Huwag makalimot mag-subscribe.